sa syudad sa Lapu-Lapu, pipila ka presidente sa Ibabaw, Marigondon, Urban Poor Association, nagka-LBM, Lapu-Lapu City Health Office, may kuha na og tubig alang sa water sampling sa David. Apiktado mga manupyo, gyatagan o water purification tablet. A report ni Melondina. Ang Pamilya ni Marites Patalinghog, ang usa sa labing unang pamilya sa Ibabaw Marigondon Urban Poor Association nga nanag-LBM niadtong Agosto 5 ang tanang pito kasakop sa pamilya na kasinati gayud og LBM apan mas nagrabihan ang iyang apo nga kapin sa usa ka tuig pa lang ang pangidaron kay gihilantan kini og nakitaan og dugo ang hugaw ni ini busa dali nilang gida ang bata sa hospital Ya yeah, kay amiba man jud sila nga mga hingkod nanginom og init-init nga tubig nga may asin Dali niyang gipo sa social media ang kasinatian nilang pamilya, busa na sairan kini sa mga opisyal sa barangay, o an sila og distilled water ug mga tambal. Apan gawas sa pamilya ni Marites, na kasinati usab diay ay LBM ang uban niyang mga silingan. Ang taga lapu City Health Office, misusigilayon sa dapit ug mipahigayon o water sampling. Mato ni Ferdinand Tipait, Supervising Environmental Management Specialist sa Lapu-Lapu City Health Office, nga nasuta nila sa ilang inspeksyon nga ang deep well diin nagkuhan og tubig alang sa panglaba, pagkaligo o pagluto ang mga residente na himutang sa dili mulapas ang gilayon sa 25 meters gikan sa usa ka septic tank. O base sa resulta sa unang water sampling, nagpositibo kini sa kagaw ay gagi kagaw na kitaan sa tubig ng mga posible nga hinungdan sa kalibala. Uh, upat may kaparameters atong nikuha mong God, si total coliform, po, um, si fecal, o um, si kulay. E so, kaning out of three na aliyan, mag-sensitive na for now uh, uh, sa Matod sa tag-iya sa Deepwell, personal nila kining konsumo apan mihangyo lang ang pipila sa mga silingan nga mukonek o gipabayran lang niya ang konsumo nila sa kuryente kay layo man kaayo ang kuhaanan nila kaniadto sa tubig. Magna po katuig na usabang iyang deep well, apan kini pa ang unang higayon nga nakasinati sila og LBM. Karoon na dyan po siya ng anak ba? Hmm. Pero wala mabikuan ka, two days lang mapunta sa kung paris mo nagkuhan na LBM. Kinuon, human makapahigay ng water sampling ang taga City Health Office sa Water Source, gitudluan usab ang mga residente sa mga angayang buhaton, lakip na kunon unsaon paghimo o hydrochloride solution. So, ang katanggit ba sa house on, ma'am, is to conduct proper sanitation, pilinis of the surroundings, pagkakalan ng tubig, and then look for alternative for drinking water. Kung yan, nagkatakta nila, ma'am, o aqua tax, nga to trip ang 5 gallons ka tubig outside niya yeah, sa inang mainom. Ang City Health Office subling mupahigayon o ikaduhang water sampling karong si Manaha. Karong Adlawa, may pipila na sa mga residente ang nangaligo gamit ang tubig nga gibutangan nila og hydrochloride solution. Ako'ng kung get sila ma'am na ma if we are still uh, pursuing to use the water for bathing, ako silang ginpatayin ma'am na only for bathing sa, sa body lang ang potion but ano ba may empatayin ma'am na kung, ma kung maligo sila apply o lamoy sa baba o sa inom mo, sa ilong. Hinoon, wala may natalang bagong insidente sa LBM ang Lapu-Lapu City Health Office sa Maong Dapit. Wala usay gikatahong nakalas nunot sa hitabo. Apan gidasig sila sa mga sanitary inspectors nga kun may makasinati na usabog LBM, pagpakonsulta gila yun sa health center. uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina. Balitang Bisdak.